Alam mo na akong ginagawa sa bahay eh.
Oh?
Ah!
Napakasarap pala ng buhay mo, ano?
Isipin mo, maglalaba, magluluto, mag-uurong, asikaso sa bata. Alam sino gagawa nun? Siya lang!
Oh.
Ho! Yung labahin mo doon!
<laughs> Ano daw?
Eh, ba't ba nandito ka?
Asa kay tao na yun? Ba, asa may kuya mo?
Andun ate, kila Papa Kul.
Pumunta na ron?
Oo. Di ba nagpaalam sa'yo?
Hindi, hahanapin ko ba kung nagpaalam?
Sabi niya sa akin, paalam daw siya sa'yo.
Hindi nga nagpaalam, iniwanan na yung mga labahin dito. Ang dami pang labahin doon.
Ito nga, maliligo na sana ako. Pinatira pa dito sa akin.
Binigyan ka pang trabaho.
Oo, maliligo na ako eh.
Pati yung mga urong eh, tambak sa lababo. Iniwanan ako na lahat ng trabaho.
Tara, puntahan na lang natin doon sa presahe natin.
Tara, malilintikan talaga sa akin yung siraulo na yan. Tara.
Papa Kul.
A few moments later.
Di, ang dami na naman hugasin doon sa lababo. Ano ba ginagawa mo, ha?
Tutok mo.
Ay, ano, oh, tutok na talaga. Ano?
Hindi ka nahiya sa kumpare ko?
O, bakit? Bakit
Alam mo ba, bago ka dumating dito, alam mo yung pinagkikwentuhan namin?
Oh. Ano?
Kung paano niya disiplinahin yung asawa niya.
So, ibig sabihin, sa video ka lang magaling. O, ano?
Hindi naman. Ang sinasabi lang ni pare, kaya niyang panghawakan yung pamilya niya, kaya niyang sabihan na ganito, ganon, ganon. Eh ako, pinapahiya mo ko lagi.
Eh, ano ba talaga dapat? Sino ba talaga nag-uurong, naglalaba, nagluluto?
Babae!
Babae ba?
Oo.
Mayabang ka, nandyan lang yung kumpare mo, gumaganyan ka na, ya.
Hindi, kasi trabaho daw ng ano yun. Ano ba pare kasi yung nakita mong mali kay Mare?
Ay, sa akin, wala akong nakikita mali sa asawa ko. Alam mo kung bakit? Alam mo na akong ginagawa sa bahay eh.
Oh?
Ah!
Napakasarap pala ng buhay mo, ano?
Isipin mo, maglalaba, magluluto, mag-uurong, asikaso sa bata. Alam sino gagawa nun? Siya lang!
Oh.
Oh.
Bigasin talaga.
At tapos dito, pare, maririnig ko, pinagagalitan mo. Nag-urong na ba si pare?
Oh.
Nagluto na ba? Ay, wala pa pala nagagawa. Ay, siya pala gumagawa dito.
So, ibig sabihin sa bahay nyo, wala kang ginagawa. Si Eve lahat nagluluto, naglalaba, nag-aalaga.
Abay, sunod-sunuran sa akin yun.
Oh, talaga ba?
Abay, isang tingin ko lang doon. Pag nilakan ko na mata yun, abay, nagmamadali pa yun.
Oh.
Yan yung pare ko.
Eh, pagka sa inuman, sinusundo ka ba?
Ay, hindi pwede inom.
Talaga ba?
Ala, walang sumusundo sa akin sa ganun.
So, ibig sabihin, ikaw ang batas, ganon.
Ako talaga, mare.
Eh, di mas magaling ka pala kay Papa Kul.
Abay, syempre.
Ah.
Ha?
Hindi, sabi mo kanina, ano yung sinasabi mo kanina?
Ayun nga, mare. Na ako yung siga sa bahay, walang pwede.
Tama na.
Ho! Yung labahin mo doon!
Ah, <laughs> ano daw?
Eh, ba't ba nandito ka?
Eh, paano yung labahin mo? Iniwanan mo doon. Yung mga urungan, tambak sa lababo.
Oh.
Yung mga anak mo, hindi mo pa napaliguan.
Ayan. Ay, mali yata yung sinasabi mo kanina ah.
Tapos maghahaponan na, wala pa tayong kanin. Hindi ka pa bumili ng bigas.
Wala.
Ba't ba sinama mo dito yan?
Eh, kasama eh.
Uy, mas madiwara pa yata sa akin yung asawa mo.
Mare, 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 alam mo pa ba yung sinasabi? Alam mo ba yung sinasabi?
Oh, ano, ano?
Sabi niya?
Sabi niya, nung wala ka pa ha, konti lang yung Meron, pre.
Pare, wala akong sinabing gano'n. Wala.
Sabi niya, pag daw nag-uusap daw kayo at wala daw nakakita, sinasampingit ka lang daw.
Kayabangan.
Wala.
Pare naman, wala naman ako sinabi gano'n.
Ikaw sinabi mo yun.
Oo.
Hindi totoo yun.
Oo.
Wala akong sinabing ganun. Ito lang nagsasabi nun.
Nagugutom na kami ng mga anak mo, wala kang pagkain.
Ah, ganyan ka pala, ha?
Libot.
Hindi, kaya pumunta ako dito. Hingi ako ulam. Hingi ako pare ulam.
Hindi! Wala!
Hindi naman ganun sinasabi niya.
Wala.
Puro na lang hingi ng ulam.
Alam mo ba yung sinasabi? Minsan nga, eh, sinundo ako nun sa ano eh, sa inuman pare, kang gano'n.
Pare, hindi totoo
Hinawakan ko lang yung bote ng Red Horse, umuwi na, ay kang gano'n.
Pare, hindi totoo yun.
Kaya hindi nakakapunta madalas nung nakaraan sa inyo to. May black eye. Binlack
<laughs> Hoy, sabi mo may lagnat ka nun, ah.
Hindi totoo.
Matagal bago mawala. Matagal nga, dodoble nila para maging
Nabubulol na, nabubulol.
Pare, uwi muna ako. Uwi na lang ako.
Oo, pre, patunay yun, totoo.
Oo. Oo.
Ala, pre.
Hoy, di.
Napapaya ako masyado.
Lumayas ka na din para pareho kayo.
Oo, kami lang dito.
Doon, doon, layas.
Wag na, wag mo ko idamay.
Sumama ka na doon.
Pare, halika na. Hindi na ako under dito.
Sumama ka na. Pareho kayo. <laughs> Pareho kayo under.
2,000 years later.
Puro kayabang mo sa kumpare mo, ah.
Ano lang?
Mukha ba okay?
Hindi na pala na mag-download ng Food Panda. Meron na pala panda dito.